Okay mga bossing, so ayan, magandang magandang araw po sa inyo lahat. So may nagtanong sa akin dahil may nakita raw siyang vlog na nagsasabi hindi daw kailangan magpainit na makina. Okay, sige. Okay mga kaibigan, na uh, <laughs> medyo busy tayo ngayon, marami tayong nakababang makina kasama tong uh, four G ninety-two. Nakalilinis ko lang. So, usapang makina tayo mga idol, no? Sinasabi nila hindi daw kailangan magpainit ng makina kasi daw basa naman daw yung mga pyesa. Uh, mga pyesa basa, ano? Okay, sige. Alam niyo ba yun yung purpose sa pagpapainit ng makina, hindi lang dun sa paglubricate? Hindi po dahil lang sa paglubricate ng mga parts yung dahilan kung bakit kailangan pong mag, uh, painit na makina. Okay. Nakakaligtaan lang po kasi nung iba kasi gaya-gaya na ng content yung mga tao. So anong nangyayari is parang ano, hype na lang. So ang totoo niyan mga kaibigan, kapag ka po nagpapainit kayo ng makina, hindi po yun ibig sabihin lang sa pagpa-circulate ng langis. So meron tayo dito makina na nakabukas. Gaya nito, ito ngayon, uh, sira yung cam, cam bearing. So ibig sabihin, uh, pabigay na yung uh, bearing niya dahil sa lubrication. O, possibly hindi nagpapainit ng makina or let's say luma na. So ganun yung mga posibleng mangyayari mga kaibigan. Pero ang totoo niyan, lalo na sa mga F I, kahit naman sa carb, eh, mas malala nga sa carb yung epekto. Pag nagpaandar kayo ng makina sa umaga na sobrang lamig pa, yes, pwede kayo magpainit at kailangan nyo magpainit. Hindi, hindi totoo na wag na magpainit, hindi na kailangan magpainit. <laughs> Hirap kasi marami kasing natatamaan minsan sa mga ganitong content, ending, yun, sumasama yung mga loob. Pero let's be realistic lang mga kaibigan. May tinatawag tayong N O T sa makina. Yun kasi yung tumutulong sa makina na makapag-perform ng maayos, yung tinatawag na normal operating temperature. Kung uh, mga mekaniko na mga veterano alam yan. So hindi lang po ibig sabihin na nagpapainit sila para mag-circulate yung mga oil sa mga reciprocating parts. Hindi lang po yun yung ibig sabihin nun. Kasi po tatandaan natin na yung fitting ng mga bakal sa loob is meron silang uh, optimal na clearances na sinusunod para mag-perform sila ng maayos. So ano nag ano, ano ang rason kung bakit nangyayari yung ganon? Kailangan po nun ng init. Okay? Kapag ka po sobrang lamig pa ng makina tapos pagpaandar nyo, umalis kayo kaagad, mahihirapan yung makina mag-generate ng power. Ngayon kung hindi nyo po maintindihan yun, try nyo po magpaandar ng motor sa dyno. Tapos uh, sobrang lamig pa ng makina, birahin nyo kaagad. So same lang po yung principle nun sa kapag umaga hindi kayo nagpapainit ng makina, binibira nyo agad. Ito hindi po Totoo yung sinasabi nila na hindi kailangan magpainit, okay na, tatakbo na. Medyo kulang lang po sa proper na information, kaya yung iba nasasabi yung ganon. So dalawa po kasi yan. Tama yung isa na dapat malubricate yung makina ng oil, at pangalawa po dyan, dapat po yung normal operating temperature is nasa tama na po na temperature. Hindi naman po kasi matagal yan eh. two minutes nga. Minsan nasa normal operating temp na yan. Or five minutes. Or yung mga maiksi lang, hindi naman kailangan sobrang tagal. Okay, so yung mga hindi nagpapainit, mag-isip po kayo kaagad. Parang pagkagising nyo sa umaga, pinatakbo kayo kaagad. Ganun lang po yung nangyayari. So pagkagising nyo, pagdilat ng mata nyo, pinag-jogging kayo ng dalawang kilometro. O, yun po yung logic doon. Ano mararamdaman nyo? Okay, so mga <laughs> kaibigan, ayan. Uh, sinagot ko lang yung tanong. I hope na may natutunan kayo sa maiksing content na to. And uh, please lang, magpainit kayo sa umaga. Wag, uh, hindi ko talaga ina-advise din yung pag-andar ng motor bira agad. Yan. Mahihirapan yung makina. Bukod sa lubrication, hindi po nasusunod yung normal operating temp ng makina. So nahihirapan yung makina habang, habang hindi pa siya mainit. Kapag mainit na yan, maganda magiging takbo niyan, hindi papalya, hindi uh, restricted yung mga bakal sa loob na gumagalaw dahil dun po sa mga tolerances na uh, tatama or tutugma sa pagka-engineer ng makina para mag-perform siya ng mas maayos. Okay, again, tandaan, normal operating temperature ang pinag-uusapan natin mga kaibigan. Huwag po natin biglayin yung makina sa umaga. Magpainit kayo ng tama lang. Pag warm na yung makina, nararamdaman nyo na na medyo warm na sa labas, then pwede nyo nang gamitin. Okay, God bless po. This is Grease Monk. Magandang hapon. Peace.